Nasa Basilan at Sulu na ang karagdagang tropa ng pamahalaan na tutugis sa Abu Sayyaf Group. Batay ito sa pagdedeklara ni Pangulong Rodrigo Duterte ng all-out war sa bandidong grupo matapos na pugutan ng ulo ang 18 taong gulang nitong bihag. Naritong report ni Dante Amento.
Dumating na sa lalawigan ng Basilan at Sulu ang karagdagang puwersa ng militar na tutulong sa pagtugis sa mga miyembro ng bandidong grupong Abu Sayyaf. Ang mga ito ay ang Infantry Battalion ng Philippine Army mula sa Luzon, Visayas at mayroon ding galing sa Mindanao. Bukod sa mga sundalo, nagpadala rin ng mga karagdagang kagamitan pandigma ang pamahalaan. Ang hakbang na ito ay kasunod ng pagdedeklara ni Pangulong Rodrigo Duterte ng all-out war laban sa Abu Sayyaf Group matapos nitong malaman na pinugutan ang isa sa mga kidnap victims.
So with that order, walang hesitation ng ating armed forces, lalo na dyan sa Western Mindanao Command, na tapusin yung Abu Sayyaf. Ang maganda naman dito, nagpadala naman ng mga tao, additional troops and equipment para sa ating para magamit ng ating mga tropa. So,
Ayon sa AFP Western Mindanao Command, aabot sa 10 batalyon ng militar ang kasalukuyang nakadeploy sa lugar para sa isinasagawang operasyon kontra ASG. Bukod sa mga bagong dating na tropa, mayroon pang mga i-deploy na sundalo na madaragdag sa puwersa ng militar upang mas mapalakas ang opensiba at pagpapatrolya. Dahil dito, tiwala ang pamunuan ng AFP na mas mapabibilis ang pagpuksa sa bandidong grupo.
kumbaga, mas madali natin silang mahagilap, mababangga yung kalaban sapagkat mas maraming tropa makakapagpatrol. So, mas malaki ang tsansa na mahit agad natin itong mga grupo ng AS.
Nito lamang nakaraang August 16 ay nakubkob ng militar ang stronghold na kampo ng ASG sa Basilan. Nagkaroon na rin ng maraming engkwentro na ikinasawi ng hindi bababa sa 50 bandido habang 4 ang namatay na mga sundalo mula nang maupo sa pwesto si Pangulong Duterte.
Ipinadala na ang 69th Infantry Battalion sa Jolo, Sulu upang labanan ng bandidong grupong Abu Sayyaf. Nakipagsalo-salo muna ang Pangulo sa mga sundalo bago tuluyang ipadala sa nasabing lugar. May report si Lala Babilonia.
Nakipagsalo-salo si Pangulong Rodrigo Duterte sa 69th Infantry Battalion ng Philippine Army sa pagkain ng durian bago tumungo ang mga ito sa Jolo, Sulu kasama ang 2nd Scout Ranger Regiment upang labanan ang Abu Sayyaf.
Napiling ipadala sa Jolo ang 69th Infantry Battalion sapagkat isa ito sa mga best performing battalion sa kanilang dibisyon. Maitatala ang 69th Infantry Battalion ang nasa likod ng neutralization ng commander ng New People's Army o NPA na si Leoncio Pitao alias Ka Paragao noong nakaraang taon. Ayon sa spokesperson ng 10th Infantry Division na si Captain Ryan Bachar, ang 71st Infantry Division naman ang mamamahala sa area of responsibility ng 69th Infantry sa Maragusan, Compostela Valley habang nasa Jolo ang mga ito.
Nilagay natin yun as top priority dahil yun po yung gustong pagtuunan ng pansin ngayon ni President Duterte. And sabi niya nga po, no negotiations with the Abu Sayyaf.
Samantala, sa kanyang naganap na press conference, napag-alaman ni Pangulong Rodrigo Duterte ang pagkamatay ni Patrick Almodovar, ang 18 taong gulang na hostage ng Abu Sayyaf Group na napugutan na naman ng ulo. Giit ng Pangulo, ang mga ganitong pangyayari ang nag-udyok sa kanyang atasan ang militar na magpadala ng karagdagang sundalo sa Jolo, Sulu.
That's why I'm sending the troops there and tell them to destroy the arm. My orders to the police and to the armed forces against all enemies of the state. Seek them out in their lairs, whatever, and destroy them. Ang mga droga, destroy them. Ang mga Abu Sayyaf, destroy them.
Report that a kidnapped victim was beheaded in Sulu this afternoon.
Is that the other one?
This 18-year-old.
The young Norwegian, is that the one?
No.
Well, if that's the one, then I would accuse now the Abu Sayyaf of in utter bad faith. Binayaran na yun sila, 50,000, they were adding, ano?
This is the 18-year-old.
Babae, lalaki. Ay, yung bata?
Yes.
That's why I'm sending the troops there and tell them to destroy their... My orders to the police and to the armed forces against all enemies of the state. Seek them out in their lairs, whatever, and destroy them. Ang mga droga, destroy them. Ang mga Abu Sayyaf, destroy them. Period.
But, Mr. President,
Napakaano naman nila. Diyan ako nawalaan ng bilib sa inyo.
how different?
Yan, pasalamat ako when I won by landslide sa ano. Alam naman ninyo kung ano. I have this little connection by blood with you, but, you know, nawalaan talaga ako ng belief sa inyo. Although hindi ako Tausug, more of the Maranao side. But, di ako believe sa inyo.
How will this war against the Abu Sayyaf be any different from the previous administrations, which also, by the way, waged wars against Abu Sayyaf?
I said I'll be harsh. But my just campaign, campaign, go out and destroy them. So patay kung ano yan, huwag na kayo magtanong ng human rights. Don't bother to think. Wala akong panahon mag even sa drugs. 3 million destroying my country.
Good evening, President. There's a deployment of troops in Western Mindanao right now to crush down the Abu Sayyaf group. Do you have timeline to?
Part of the regular movement of troops, they have to be relieved. They're just passing by to catch up the plane na bukas. Nire-relieve yan. They cannot be fighting forever there. So you have to give the soldiers a respite also. Part of the regular movement of troops yan. Nobody is getting no somewhere. Dati na yan sila dyan. Pinahinga lang, tapos palitan na naman ng mga bagong ano, para, they have to also take a respite of the war. Nothing, no big deal. Kasi pag landing ko nandoon yung mga, sabi ko, bakit kayo din dito? Sabi nila, maghihintay ng sakyan. I go, okay. I'll invite you to a dinner. That's the long and short of the story. No big deal, I said. Part of the regular movement of troops in this area. Wala tayong sabihin may kinuha ko sa ibang lugar. Because I need them every inch of the territory if it can be helped. Just for law and order purposes. Appealing to my Moro brothers, our Moro brothers and sisters, the same thing. Tignan kung ano yung gaya ngayon, hindi natin mag-away. But let me just stress also a point here. I am committed to give to the Moro people what I promised. Tanggalin na lang ninyo muna yung constitutional issues na nasa BBL para wala ng gulo. No court, no litigation, no nothing. At kung in the fullness of God's time, we will have a successful talk. We can have a constitution that embedded na yung hinihingi ninyo.
Ang hindi ko lang nga sa maibigay, sabi ko as of now, yung which I really would go object is really itong armed forces na regional, pati regional armed police. Armed forces pati it's not, I'm sorry, I cannot give that. In the same manner sa komunista, I cannot share the power over the police and the armed forces with anybody. It only belongs to one guy, to the president. But kung sino yung who will be elected after me and before me, that has always been the case. It only belongs to one person who is elected by the Filipino people. Kung sino man yan, kanya yan. That is to keep the country together, to bind us as a nation. Otherwise, delikado.